Ang video na ito mga kaubayan ay tungkol sa isang uri ng halamang gamot dito sa kagubatan. Kasi inabutan po ako ng sakit ng tiyan mga kaubayan. Kaya itong halamang gamot na ito ang pinanglunas ko sa sakit ng tiyan. Ito po yung tinatawag naming hagonoy. Maliban sa sakit ng tiyan, hilo, ang nagagamot pa nito mga kaubayan ay nakapa, uh, mabisa po ito sa acid, sa acidic po. Ito po yung tinatawag naming hagonoy. Ito po, napakarami po mga kaubayan. Ayan po. Kasi nandito po ako sa kagubatan ng S B M A, naghagilap ng halamang gamot at nahilo po ako mga kaubayan. At ito po ang pinanglunas ko sa aking hilo at sakit ng tiyan. Ito po. Ginanyan ko lamang po ito at inamoy-amoy. At uh, nagbawas po ako. Ito na din po ang ginamit ko. Itong hagonoy na ito. Itong hagonoy na ito mga kaubayan, ito po siya. Ay mabisa po ito sa acid, sa acidic po. Kinakatas po namin ito, kinakatas po namin yan, pinipiga po namin yan, at kumukuha po kami ng mga dalawang kutsara, iniinom po namin ito. Itong agunoy na ito. Maliban po dyan, ay pwede din pong ipakulo ito sa sakit ng tiyan. At kung ikaw naman po ay nahihilo mga kaubayan, kumuha ka lamang po ng ganito at amoy-amoyin mo po. Ayan po. Katulad ng nangyari sa akin mga kaubayan, inabutan ako ng sakit ng tiyan, hilo dito sa kagubatan. Ito lamang po ang pinanglunas ko. Nanguha po ako ng hagonoy at inamoy-amoy ko po yan at nagbawas po ako. Ito na din po ang ginamit ko. Kaya kung ating pong suri, matagal ko nang ipinalabas ito noon mga kaubayan, matagal ko nang ipinalabas ito, itong hagonoy na ito, na gamot sa acid reflux. Acidic, sa acidic po ito. At gamot din po ito mga kaubayan. Marami pong mga karamdaman ang nagagamot nito, itong hagonoy na ito. Ito din po ay ginagamit namin na panggamot sa mga sugat. Sa sugat po. Pag yung sugat mo hindi po gumagaling-galing yan, kumukuha po kami nito, pinipitpit namin na ganyan yan, saka po namin itinatapal ito. <clears throat> Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng hagonoy, bungalngal mga kaubayan, kasi napakarami po niyan kahit sang lugar po, kahit sang kapupumunta, ay nandyan po lamang sa tabi-tabi yung agunoy na yan. <clears throat> Nakikita po lamang yan, napakarami po sa ating mga kaubayan. <clears throat> ang may karamdaman sa acid. Alam naman po natin na pag ang acid po, maasid po ang isang tao, ang sakit, uh, hindi po maganda yan mga kaubayan, na marami po sa atin mga kaubayan ang may karamdaman na acid. Pero bakit hindi po nila subukan po itong hagunoy na ito, nagkalat lamang po dyan sa tabi-tabi. Ito nga lamang pong paglalakad ko na ito hanggang, hanggang doon, napakarami po. Simple lamang naman po ang proseso ng paggamit nito mga kaubayan. Kinakatas lamang po ito, kumukuha po ng dalawang kutsara, <clears throat> kumukuha po ng dalawang kutsara at inumin po yung kanyang katas mga kaubayan kung talagang acid po ang karamdaman ng isang tao. Mas lalong mabisa po ito, itong hagunoy na ito, kung ito po ay iinumin po natin ito sa umaga, yung wala pa pong laman ang tiyan natin. Kung talagang matindi na po yung acid ng isang tao, yung wala pa pong laman ang tiyan natin, uminom po kaagad ng dalawang kutsara at yan po, yun po. Ang gigilingin ng bituka natin, kakalat po kaagad yan sa mga ugat-ugat natin, sa kalamnan natin. Itong bisa nito at gagamutin niya po kaagad yan yung masyadong mataas ang as, uh, na acid sa katawan natin, itong hagunoy na ito. At maliban po dyan, ay pwede rin po namin panggamot sa kati-kati. Ito, ikinukuskus lamang po namin na ganyan yan, mga kababayan. At pwede rin po na, uh, pwede rin po na ilaga ito kasama na yung ugat at inumin po ng isang tao na mataas po ang acid mga kaubayan. Marami pong karamdaman ang kayang lunasan nito, pati hilo po, sakit ng tiyan. Amuyin mo mo lamang po na ganyan yan at maibsan na po yung sakit ng ating tiyan mga kaubayan. Sana po ay naunawaan ninyo yung ibinahagi ko tungkol sa halamang gamot na ito, itong hagunoy o bungalngal. Marami pong salamat.